Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius. Ngayong Pebrero 13, Aquarius, ang araw na ito ay puno ng enerhiya at pagkakataon. Ang lakas ng araw ay nag-aanyaya sa iyo upang buksan ang iyong puso at isipan sa mga bagong koneksyon at karanasan. Sa pagdaan ng buwan sa Virgo, ang iyong likas na pagiging sosyal at komunikatibo ay nagniningning ng maliwanag. Ang iyong kakayahang makipag-ugnayan sa iba at maiparating ang iyong mga saloobin ay magdudulot ng magagandang resulta. Sa ganitong pagkakataon, may mga tao sa iyong paligid na maaaring magbigay sa iyo ng mahalagang pananaw at magtulungan kayo upang makamit ang inyong mga layunin. Huwag mag-atubiling makipag-ugnayan at magbahagi ng iyong mga ideya, baka dito magmula ang mga bagong oportunidad na magpapalago sa iyong buhay. Isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng araw na ito ay ang iyong kakayahang maging bukas sa mga bagong karanasan at koneksyon. Sa bawat pakikisalamuha mo, tandaan mo na ang bawat isa ay may kakayahang magbigay ng bagong pananaw at pagpapahalaga. Ang pakikisalamuha sa mga tao na hindi mo pa masyadong kilala ay magbibigay sa iyo ng mga pagkakataon na magpalawak ng iyong mga pananaw at makahanap ng mga hindi inaasahang pagkakataon. Gayun din, makikita mo na ang pagiging bukas sa bagong karanasan ay hindi lamang nagpapalakas sa iyong espiritu, kundi nagbibigay din ng mas maraming positibong enerhiya sa iyong araw. Kaya't yakapin ang bawat pagkakataon na magbigay at tumanggap ng mga ideya, at makikita mong magbubukas ang mga pintuan ng oportunidad. Pagninilay sa mga koneksyon at pagpapahalaga sa kasiyahan. Ngayong araw, Aquarius, ang iyong kaligayahan at kagalakan ay magiging sentro ng iyong karanasan. Ang pagnanais mo na magdala ng kasiyahan sa iyong buhay at sa mga tao sa paligid mo ay magiging mas magaan at mas maganda. Pahalagahan ang mga sandali ng kasiyahan at pagtawa, sapagkat ang mga ito ay magbabalik ng bagong enerhiya sa iyo. Huwag kalimutan na sa lahat ng aspeto ng buhay, ang pagkakaroon ng masaya at magaan na kalooban ay may malaking epekto sa iyong kabuuang kalusugan at pananaw sa buhay.
Huwag mag-atubiling magbigay ng oras upang makipagkita at magdiwang kasama ang mga kaibigan, pamilya, o mga mahal sa buhay. Ang Virgo, na nagbibigay ng praktikal na enerhiya, ay maaaring mag-udyok sa iyo na maging mas kontrolado at maglaan ng sobra-sobrang pansin sa mga detalye. Gayunpaman, ito ang tamang pagkakataon upang itakwil ang sobrang pag-aalala at magtiwala sa natural na daloy ng buhay. Huwag pilitin ang bawat aspeto ng iyong kapaligiran upang magtugma sa iyong mga plano at ideya. Ang buhay ay isang serye ng mga hindi inaasahang kaganapan at pagkakataon, kaya't magtiwala sa kakayahan ng iba at sa iyong kakayahang umangkop sa mga pagbabago. Sa pamamagitan ng pagbigay ng tamang espasyo at pagpapahalaga sa mga natural na pangyayari, makakamtan mo ang tunay na kasiyahan at kagalakan. Pagsasalamin at pagpapahalaga sa pag-agos ng buhay. Ang pag-agos ng buhay ay isang mahalagang aspeto ng iyong karanasan ngayong araw. Habang ang Virgo ay naghahatid ng enerhiya ng pag-aayos at pagpaplano, subukan mong magbigay ng pahinga sa iyong sarili at magtiwala sa flow ng mga pangyayari. Minsan, ang pagpapabaya sa maliliit na detalye at pagtangkilik sa kung anong dumating ay magdadala sa iyo ng mas maraming magagandang resulta kaysa sa mahigpit na pagkontrol sa bawat aspeto ng iyong buhay. Magandang pagkakataon ito upang matutunan kung paano magbigay ng pagkakataon sa mga hindi planadong pangyayari at magtiwala sa kakayahan ng iba. Ang mga koneksyon mo sa mga tao sa iyong paligid ay magiging mas makulay at mas matagumpay kapag binigyan mo sila ng espasyo at tiwala. Ngayong araw, Aquarius, patuloy na magtiwala sa iyong kakayahan upang magsimula ng bagong mga proyekto at ideya. Ang iyong malikhain at makulay na isipan ay magsisilbing gabay para magtagumpay sa mga bagong pagsubok. Kaya't kapag may dumating na pagkakataon, yakapin mo ito ng may buong puso at kagalakan. Hindi lamang sa mga malalaking pagkakataon ka magtatagumpay, kundi pati na rin sa maliliit na hakbang na magbibigay sa iyo ng kaligayahan at kasiyahan. Maswerteng kulay, numero at gawain. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay berde, isang kulay ng buhay, kasaganaan, at paglago. Ang berde ay magdadala sa iyo ng positibong enerhiya at magpapalakas ng iyong koneksyon sa kalikasan at sa iyong sarili. Ang paggamit ng berde sa iyong kasuotan, mga aksesorya, o sa iyong paligid ay magbibigay sa iyo ng pagpapalakas at kagalakan.
Ang kulay na ito ay magsisilbing gabay sa iyo upang manatiling bukas sa mga bagong oportunidad at magpatuloy sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Ang maswerteng numero mo ngayong araw ay 3 at 8. Ang tatlong numero ay nagpapakita ng pag-unlad, pagtutulungan, at kasiyahan sa pamamagitan ng pakikisalamuha. Sa pamamagitan ng tatlong numero, matututo kang pahalagahan ang bawat hakbang at bawat koneksyon na iyong binubuo. Ang 8 naman ay simbolo ng mga pagpapala at tagumpay na darating sa iyong buhay. Huwag kalimutan na ang numerong 8 ay nagdadala ng kasaganaan at pagkumpleto sa iyong mga plano at pangarap. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang mag-focus sa mga koneksyon at pagtangkilik sa kasiyahan. Kung may pagkakataon kang makipagkita sa mga kaibigan o mahal sa buhay, yakapin ito at magdiwang ng mga magagandang sandali. Ang pagkakaroon ng mga masayang karanasan ay magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy sa iyong mga layunin. Gayun din, huwag kalimutan na bigyan ng halaga ang bawat pagkakataon na makapagbahagi ng saya at ligaya sa iba. Ang mga sandali ng kasiyahan at pagtawa ay magiging sandigan ng iyong tagumpay. Payo at pangwakas na mensahe. Aquarius, ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang mag-focus sa iyong mga koneksyon at kasiyahan. Magtiwala sa flow ng buhay at hayaan mong ang bawat kaganapan ay magdala ng mas magaan at mas matagumpay na mga pagkakataon. Huwag kalimutan na ang kasiyahan at positibong pananaw ay mga susi sa tagumpay sa lahat ng aspeto ng buhay. Bigyan ng halaga ang bawat sandali ng pagtawa at saya, sapagkat ito ang magdadala sa iyo ng mga bagong oportunidad at tagumpay. Magtiwala sa iyong kakayahan at patuloy na yakapin ang bawat araw ng may kagalakan at positibong pananaw. Ang maswerteng kulay at mga numero ay magsisilbing gabay sa iyo upang magtagumpay sa iyong mga pangarap at layunin. Magpatuloy na magbigay halaga sa iyong mga koneksyon at sa kasiyahan, at makikita mong ang araw na ito ay magdadala sa iyo ng mas magagandang pagkakataon at tagumpay sa hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.